Binubuhos mo ang oras, ang pang-unawa, ang lahat ng kaya mong ibigay, pero tila walang kapalit. At dumarating ang puntong mapapaisip ka, may darating pa ba talagang magmamahal sa akin ng totoo? Ang sagot, oo, hindi mo man makita ngayon, pero ang uri ng pagmamahal na ibinibigay mo, tapat, buo, at walang hinihinging kapalit, yan din ang pagmamahal na karapat-dapat mong matanggap. May darating din na makakakita sa puso mong totoo. May darating na hindi lang tatanggap ng pagmamahal mo, kundi ibabalik ito sa paraang mas malalim, mas totoo, at mas wagas. At sa oras na yun, maiintindihan mo kung bakit hindi nagtagumpay ang dati, dahil mas maganda ang nakalaan. Kaya huwag mong hayaang mawalan ka ng tiwala sa sarili mong kakayahang magmahal. Dahil kung paano ka nagmahal noon, buong puso, may malasakit, may sakripisyo, yan din ang pagmamahal na babalik sa'yo. At kapag dumating yun, malalaman mong sulit lahat ng paghintay.